Eh, ano?
Oo, may palaglag ka pala, ba't mo iniipit? Ilang itapon mo.
Eh, ba't ito tatapon ko?
Eh, tama yan eh.
O, di ko na ito maglaro.
Nakakainis ka naman.
<laughs>
Noong nineteen seventies, isa sa mga may pinakamagandang mukha sa lokal na showbiz, ang model-turned-actress na si Marianne dela Riva. Masasabi ring si Marianne, ang paboritong leading lady noon, ng hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Junior, o F P J dahil hindi lang isa o dalawang beses silang nagtambal sa pelikula. Kabilang sa mga pinagsamahan nila ay ang Alakdang Gubat noong nineteen seventy-six, Tutubing Kalabaw Tutubing Karayom noong nineteen seventy-seven, Bandido sa Sapang Bato noong nineteen eighty-one, Isang Bala Ka Lang noong nineteen eighty-three, Ang Panday four nineteen eighty-four, at Mabuting Kaibigan Masamang Kaaway noong nineteen ninety-one. Kung bago ka pa lang sa ating channel, at mahilig ka sa mga ganitong klaseng content, ay iniimbitahan ko kayong mag-subscribe, at pindutin mo na rin ang bell icon, para lagi kang updated, pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang fashion designer na si Pitoy Moreno, ang nakadiscover kay Marianne sa edad na labing-anim. Isa siya sa mga naging modelo niya noon. Siya ay naging isa sa pinakamaganda sa Maynila. Naging fashion model siya at naging print model. Lumabas siya sa mahigit pitumpu't lima na pelikula at palabas sa telebisyon, mula noong nagsimula siya bilang leading lady ni Cocoy Laurel noong nineteen seventy-three na pelikulang Love Song. Siya ay hinirang bilang Best Supporting Actress nineteen seventy-five FAMAS Award, para sa Krimen Kayo ang Humatol nineteen seventy-four. Noong nineteen eighties, si Marianne ang naging leading lady ng maraming action star. At tahasang inamin ni Fernando Poe Junior na si Marianne ang kanyang paboritong leading lady. Si Marianne ay gumawa ng mga pelikula kasama ang mga action star na sila, Dante Varona in Carding Estribel Tirador ng Malabon, nineteen eighty, Rey Malonzo in Commander forty-five, nineteen eighty-two, Lito Lapid in Zegomar, nineteen eighty-four, Rudy Fernandez in Anak ng Tondo, nineteen eighty-five, Phillip Salvador in The Lima Gang, nineteen eighty-nine, Anthony Alonzo in Irampa si Media Vilo, nineteen ninety, at Eddie Garcia in Mayor Latigo, nineteen ninety-one. At marami din siyang ginawang action movies kasama ang hari ng pelikulang Pilipino Fernando Poe Junior Nakakagulat na lumabas din si Marianne sa ilang commercial, at dalawa lang ang hindi malilimutang commercial appearances na nakatala, para sa Eskinol, isang sikat na facial lotion mula sa Metro Drug, J. Romero at Associates, at Pond's Cold Cream ng J. Walter Thompson.
Gabi-gabi ay inaabangan ng kanyang mga tagahanga ang drama series na kinabibilangan niya noon, Ang Gulong ng Palad, kung saan kapareha niya ang napangasawang si Ronald Corveau. Ngunit katulad ng iba pang mga nabubuhay sa daigdig ng showbiz, hindi nakaiwas sa intriga at kontrobersya sina Marianne at Ronald. Matapos biyayaan ng dalawang anak na babae, nagdesisyon silang maghiwalay. Sa isang pagbisita sa U S upang makita ang kanyang mga anak, tulad ng mangyayari, ipinakilala si Marianne ng dating aktres at kaibigang si Edna Diaz kay Doctor Oscar T. Ortiz, isang sertipikadong diabetologist at endocrinologist. Lumipad si Sparks at hindi nagtagal ay ikinasal sila noong two thousand six. Naninirahan ngayon si Marianne sa Toms River, New Jersey kung saan may practice ang kanyang asawa. Maraming salamat sa muling panunood, hanggang sa dulo ng aking video. At huwag kalilimutang mag-subscribe, at pindutin mo na din ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Thank you for watching.